Ngipin ni Daniel Padilla pinuna sa TikTok. Nag-viral sa TikTok ang maikling clip ni Daniel Padilla. Halatang ipinahayag niya ang pagkayamot sa mga Marisol na mas marunong pa sa relasyon nila ni Kathryn Bernardo. Ngipin ni Daniel Padilla ang naging topic sa comment section dahil sungki umano ang baba nito. Sabi ng mga netizens, mapera naman ito, so bakit hindi raw magpaayos? Pero may mga gumagamit ng utak na hindi judgmental. Naghanap sila ng ibang video ng interview niya. Na-conclude nila na bubblegum yung nasa bibig niya at hindi ngipin niya talaga. Sungki man o hindi, wala namang kabawasan sa talent at karisma ni Daniel Padilla.